May nagsabi sa kanya na yung aso namin daw po yung lumapa ng manok niya. Tapos po, hindi naman nila nakita talaga kung aso namin. Tapos kinabukasan po, yung mga magulang ko, si Papa at si Mama, magkalapit po kasi yung ano, yung sakahan.
Mhm. Bahay.
Hindi po yung palayan po namin, malapit dun po sa bahay.
Ah, okay. Mm.
Pagka pumupunta po sila sa ano, sa palayan kasama yung aso.
Mhm.
Tapos yung aso po dun dumaan sa bahay nila.
Mhm.
Hindi na nila ni Mama nakita. Tapos nung naliligo na daw si Papa sa may poso, nakarinig po sila ng dalawang putok.
Okay. Mhm.
Hindi po nila alam na yung aso na namin yung binabaril. Tapos nung hindi niya po matamaan daw, hinahabol niya po yung aso hanggang sa bahay.
Okay. Mm.
Tapos yung aso, syempre po nagtago, tumabi dun sa pamangkin kong maliit, 2 years old po.
Naku. Oo.
Tapos nung sinasight niya po, yung parang tinutukan niya yung ano, hindi niya pumano yung aso. Tumakbo ulit yung aso, binalikan niya pa yung papa ko.
Diyos ko. At pumasok siya sa lugar ninyo. Kasi yung sakahan, sa inyo, I am assuming sa inyo yan, di ba? So nung, oo, pero yung nung naghahanap siya, pumasok siya dun sa lugar ninyo.
Nakauwi na po sila sa bahay. Apo, sa bakuran po namin.
May trespassing pa ito, Shari. Oo.
Kilala ko lang po siya pero hindi ko po alam yung kailan siya nag-retire.
Oo. So magkatabi yung lupa na sense.
Yung, apo.
Nandoon ka ba nung nangyari ito?
Wala po.
Wala ka. So ikaw lang ang tumatayo na nagrereklamo para sa nanay at tatay mo kasi sila yung nandoon sa Surigao del Sur.
Kasi, apo. Apo. Probinsya po.
Barangay Kalagdaan ito, no?
Opo.
Last year pa ito nangyari.
November 12 po.
November 12. So sa makatuwid, meron ba kayong isinampa na kaso sa kanya nung nangyari ito? Na ipabarangay ba ito ng mga magulang mo?
Nagpa-blatter po sila tapos nagharap na rin po sila sa barangay.
O tapos ano nangyari?
Tapos nung nagharap na po sila sa barangay, nagsampa naman po, ay nagpa-barangay din po siya.
Ano naman ang kinaso niya sa inyo?
Ang ano niya po yung parang yung pagpo-post daw po namin sa Facebook nung video niya.
Nung video. Ah, so walang, hindi niya dinipensahan ang sarili niya.
Opo.
Parang naghanap siya ng ibang dahilan para makasuhan kayo.
Tapos yung sa aso din daw po namin kasi na hinayaan lang daw namin na ano.
Okay. Pero may nangyari ba doon sa kaso na isinampa ninyo sa barangay? Nagkaroon ba ito ng resolution?
Hindi sila nagkasundo kasi hindi po pumayag si Papa pa.
Si tatay mo na makipag-ayos.
Opo. Opo.
Okay. Bakit, unang-una ang tanong ko, bakit pa siya merong firearm? Retired na siya, di ba? Hindi ba yan dapat na sinusurrender? Yun ang itatanong natin ano, sa Sa PNP. Pangalawa, meron tayong tinatawag, Shari, na illegal discharge of firearms, ha?
Opo, opo.
Na ano, it's a criminal case yan. So ang kalaban mo, mamamaril ka? Utang na loob, tapos meron pang bata. Tinutukan ng baril.
Tumabi daw po kasi yung aso dun sa...
Ay kahit na ba eh, may bata eh.
Opo.
Ano mo na yun? Eh, hindi, Diyos ko, eh kung maaksidente.
Pigil awat na.
Okay, maayong hapon ninyo.
Mayong hapon sa attorney.
Tay, sige, ikaw nga ang magkwento kasi ikaw talaga ang nandoon. So, paano nangyari na pumasok siya sa bakod ninyo, bakuran ninyo, at hinabol yung aso, hinahanap yung aso?
Kuan nagto ma'am, kanang gikan ko sa Basak, nanguli nami sa akong asawa, ang ako ido dito mo agi sa ila kuan kay labyanan man ang ila balay.
Oo.
So kay gisulsulan man siya sa iyang igagaw ug sa tanod nga ako kuno maso o ako iro ang
Sandali. Iro. Okay.
nagbanga sa iyang kuan manok.
Okay. Sandali lang tay ha.
Karon kay
Sandali lang tay. Hindi marunong magtagalog ang tatay, si tatay.
Medyo marunong po.
Medyo marunong. O, pero i-translate ko muna ha. So ang sabi ni tatay, pauwi daw sila galing doon sa Basak.
Sige po. Opo. Opo.
At doon niya namatyagan na naghahabol na o naghahanap na ng aso itong si retired na PNP dahil may nagsulsul sa kanya. Sinulsulan daw ng pinsan at saka ng tanod.
Pinsan. Hindi, yung pinsan po, yun po yung tanod.
Yun yung tanod.
Opo.
Okay, nung tanod na pinsan rin niya, okay, na ang aso ninyo o na si Whitey ang kumagat dun sa manok.
Opo. Opo.
Namatay ba yung manok?
namatay, pero way kasiguruhan na ako ido iro ang nagpaak.
Namatay.
Okay, pero wala namang kasiguruhan na talagang yung aso nyo dahil wala namang nakakita o hindi naman na, kahit pa, no?
Opo.
Hindi makatarungan at makatwiran na ang kalaban mo ay aso at mamamaril ka o gagamit ka ng baril. O, maayong hapon, Sir Gilbert.
Yes.
Retired PNP po kayo?
Yes, ma'am.
Ano po ang ano ninyo, posisyon ninyo nung nag-retire kayo?
Beat guard ako sa Cantilan, Surigao. Beat guard lang, roving, roving.
Guard.
Oo.
Okay.
Pang ano lang, pang roving.
Pang Robin.
Meron pong reklamo dito si Noy Titing, Roberto Comandante at ang asawa niyang si Marilyn kasi kayo daw po ay nagpaputok ng baril habang hinahanap nyo at hinahabol nyo yung aso nila. Tama po ba yon?
Pinaputukan ko, ma'am, yung iro paglabas na dahil ano na, lumayas na yung iro. Pinaputukan ko kasi baka gantihan pa ako. Sinaywar ko lang pagpaputok. Tapos palagi ko ano, sinusundan ko daw sa irrigation na para yung galit ko, wala naman ako nung ano dahil tumakbo na yon. So uwi na ako sa ako farm. Wala na.
Okay. Pero alam nyo po ba na bawal magpaputok? At saka yun bang Yun bang ano ninyo, baril ninyo ay lisensyado?
Na ano lang ako dahil mainit. Opo, ma'am.
Meron kayong permit to carry? Kahit na, at saka sa inyo nakapangalan?
Opo, ma'am. Mayroon na ano, nag-expire na yung ano, hindi ko na rin yun dahil ano, dahil sa pandemic yung ano, hindi ko nalakad.
Nako, napakalaking ano po yan ha?
Oo. Oo.
Napakalaking sagutin ninyo kasi may bata po na nandoon. At natutukan pa ninyo ng baril, nakuhanan kayo ng video.
Yung video nila, ma'am, doon naman sa labas. Wala naman ako nag-ano sa kanila na nabidyohan ako nila, ma'am. Doon na sa labas. Kasi may mga testigos naman ako, ma'am, yung dalawa. Hindi naman na sinabi na ganito, na nag-ano lang ako na dahil ng galit ko ba, ma'am, na malaking gasto ko doon sa farm ko.
Mm. Oo.
Tinutukan niya po ng baril ang papa ko.
Nangyari lang. Nangyari lang, ma'am.
Ganito ha, tinutukan nyo ng baril. Alam nyo po, ang init ng ulo ay nakakawala sa ating sarili at baka kung ano pa ang mangyari or nagawa ninyo. Yun po naman ang paalala natin kasi kahit na ano pa man po ang mga naging kaganapan ay pwede namang magharap-harapan ng maayos.
Kaya nga, ma'am, oo.
Hindi kailangan idaan na magpapaputok tayo ng baril.
Kaya nga, ma'am, naghahingi na lang ako ng tawad sa kanila dahil nangyari na yon dahil tungkol sa laki ng ano ko na 10 na walo na yung nawala ng ano, Rhode Island ko, ma'am. Kasi walang tao doon sa bahay.
Oh. <clears throat>
Kung magpakain ako, yun lang ano, tapos pag dating ko doon, marami nang ano nawala. Kaya sinundan ko talaga kung kanino talaga aso.
Naisip nyo ba na kung hindi si Whitey ang tinamaan ninyo o di kaya baka alam mo yung mag-ricochet yung bullet? Yung ano ba tawag mo doon? Yung bang tatama sa semento o tatama sa metal tapos magre-ricochet at may ibang tamaan.
Parang mag-bounce ba?
Maayong hapon, Major. Major, ano po ba ang kalakaran? Pagka-retired po ba ang isang PNP official, sinusurrender ba ang kanyang firearm or pwede pa rin siyang mag-license to carry?
Yes po. Kung halimbawa yung firearm niya is issued sa kanya during his time na nag-work pa, talagang isusurrender niya yan.
Oo.
Pero after his retirement, if he had his own firearm, basta may lisensya lang, may permit to carry, allowed naman po.
Okay. Mm-mm. So, yung license at permit to carry must be updated. Tama?
Yes po.
Okay.
Yes po.
Meron bang naging exemption dito nung time ng COVID?
Wala po. But actually, ma'am, during at that time, oo.
Wala.
Yung during the incident, hindi pa po paso yung lisensya po ni ano, ni
Hindi pa paso yung lisensya niya.
Yes po.
Okay. Pero ano po ang na-violate niya doon sa kanyang paggawa ng pagpapaputok based on the account po? Ano po ang pwedeng makaso dito?
Actually po, ma'am, talagang may kasong mangyari dyan kasi talagang hindi naman sabihin natin kung mainit yung ano natin na kailangan tayo magpaputok. Alam nga natin na last defense na yung magpapaputok po tayo ng firearms po natin.
Maogyod, maogyod.
Defense, yeah.
Oo.
Pero nung
Major, si ano ba, si Gilbert Azarcon ba ay part po ng Cantilan na station dati?
dati, yes.
Retired siya dyan sa inyo?
Opo, dati.
Okay.
Kasi hindi, pero hindi kami nag-abot man kasi sa amin kasi pag naghipi ka ng isang unit,
Oo.
2 years lang po yung tenure mo na ma-detain ka po sa isang unit. Then after that, kung hindi ka pa magre-retire, you have to be transferred again to another unit.
Ah, okay.
Yes.
Ma'am, so ito kasi nandito ngayon ang anak ni Tatay Titing, ni Roberto at saka ni Marilyn.
Di, ang kung ano po yung gusto ng papa ko, yun po yung gusto ko.
Ano ba ang gusto ng papa mo?
Yung mabigyan po ng leksyon si Sir Gilbert po. Kasi baka po ulit-ulitin niya pag napagbigyan siya ngayon eh.
Okay. So ibig sabihin, magkakaso tayo.
Opo.
Ito ba ang unang pagkakataon na merong nangyaring ganyan?
Sa papa ko po. Pero sabi nila may ginawa na daw po yan dati pa.
Sa ibang tao naman?
Opo. Ang alam ko po sa ninong ko din po.
Sa ibang tao.
Opo.
Ibang insidente naman ito.
Ibang insidente po.
Walang kinalaman si Whitey dito.
Wala po.
Walang kinalaman si Whitey. Ma'am Remily, ano po ba ang maipapayo ninyo kay sa mag-asawang Roberto at Marilyn Comandante? Paano po kung gusto nilang kasuhan talaga ito? Ano po ang magiging proseso?
Actually, ma'am, may endorsement na po yan from the barangay sa komandante na binigay sa kanila para pupunta ng police station to file a case.
Okay.
But it so happened na accordingly, nagkakaintindihan na po sila dito sa station.
Okay.
At saka hinihintay lagi talaga namin si Sir Komandante na pupunta dito sa office since after the incident. Pero hindi naman po siya nagpunta. Actually, nagfa-follow up kami sa kanya. Pero yet, hindi naman po siya nagpa-file ng, nag-execute ng affidavit.
Ng kaso.
Yes.
Sige. Tanungin ko, Robelyn, bakit hindi nagpupunta? Natatakot ba sila na...
Hindi naman po. Parang ang gusto kasi ni Papa, idaan daw muna dito para sigurado. Kasi nga po dati pong pulis si Sir Gilbert. Para po ma-sure niya po na wala pong bias.
Ah, okay. Okay. Huwag kayong mag-alala, Robelyn, kasi very fair naman ang ating PNP. Mismo kausap na natin si Major Remily Iparraguirre at hinihintay na kayo. Ang kailangan lang, so unang-una, tutulungan kayo, gagawa kayo ng salaysay.
Apo.
So ipapakita ninyo yung proceeding sa barangay. Kasi na barangay, di ba?
Apo.
May ano sa barangay. Tapos, ipakita rin ninyo itong kinuha na video.
Opo.
Okay? Tapos, dito kasi kailangan ebidensya ang lalakad dito.
Meron kasi mga nagtatanong, nakita ba na si Whitey talaga ang kumagat o ano, meron bang pruweba? Kasi, pero kahit na, ito hindi ko na ilang isasali, kahit na pa may kinalaman ang aso o wala, <coughs> maling-mali yung ginawang paraan naman ni ng retired natin na opisyales ng PNP.
Opo.
At kung kinakailangan, o tama rin naman itong sinasabi ng ating mga netizens na itali ang aso. Nakatali ba ang aso?
Opo.
Saan ba nakalagay kasi ang aso? Saan nakalagay si Whitey?
Sa probinsya po kasi yung mga aso doon, kasi parang bukid po kasi yun.
Oo.
Lahat ng aso naman doon, karamihan po, nakaano lang.
Oo. Libre lang na umikot-ikot.
Opo. Tsaka nung nagsabi sila na aso namin, hindi lang po aso namin yung nandun. Yung, opo, pati po yung nagsabi doon na aso doon namin yung kumagat, may aso din po siya eh.
Maraming ibang aso. Ah, baka mamaya aso niya, no?
Oh, tapos eh, sila din po yung nagdala ng manok kay Papa. Sila yung nagdala, tapos hindi na lang din nag-ano si Papa.
Ah.
Ang inaantay din ni Papa kung pupunta daw po yung may-ari ng manok, kung makikipag-usap daw, kahit wala daw siyang pera, babayaran na lang daw niya. Kaso yun po yung nangyari, tinutukan po siya ng baril.
Oh. Yan ang sinasabi ko. Kung meron namang kung makukuha naman sa mabuting usapan, doon muna natin idaan. Kasi katulad nito, si Manong Gilbert Azarcon mukhang nagsisisi, pero nagawa niyo na. At naging ano na, naging delikado na, nalagay na sa alanganin ang buhay ng ibang mga tao. Kasi ano yan ha? Illegal, tama ba ako, Major Remily? Illegal discharge of firearms ba tawag dyan?
Pwede rin po, pwede rin grave threats.
Oo.
Depende lang po. Oo.
Oo, so depende sa kung ano man ang ano. Pero hinihintay na kayo. Ma'am Major Remily, nandito po, nandyan po si Robert, si Tatay Ititing at si Ma'am Marilyn.
<clears throat> Okay na kami pumunta sa ano, sa pulis.
Oo.
Basta nakapag ano kami sa inyo dahil takot na takot talaga kami kay dahil sa pagharap namin sa lupon, eh, inano pa kami, hinamon pa kami ng barilan, wala naman kaming baril.
Oo. Oo.
Ang inaano ko lang sa sakit ng ano lang na ano namin na kumpleto ang ano ng barangay kay dahil ano monthly program ng barangay council.
Mm. Mm.
Tapos hindi man lang kami iniresponde na inano kami, hinamon kami ng barilan. Eh, kahit na ano, kahit na hindi niya pinakita ang baril, takot na takot kami dahil wala naman kaming baril.
Okay. Oo.
At saka ang luto namin, mga senior citizen, tuyo at tatlo, mga babae, yun ang ano ko sa kanya.
Nako. Oo. Nako, madadagdagan ng madadagdagan ng kaso, may grave threats pa. Kasi yung ano, yung threat na pamamaril.
Hinamon pa kami.
May gusto ka bang sabihin, Manong Gilbert?
Yes, ma'am. <clears throat> Yung pag-uusap namin sa lupon, sinabihan ako ng matanda, yung si Titing, na maganda ka lang, ano yung sa Tagalog, yung mabuti ka lang, may baril.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Sabi ko, o bigyan kita kung ano sa gusto mo.
Mm.
Ganun lang sabi ko. So ngayon, maglalabas lang tayo, magsuntukan tayo para parang mainit na talaga sila. Ang chairman hindi pinapakinggan na mag-usap kayo, magkuhan ano kayo.
Ah. Okay.
Talagang alto ang boses nila.
Ito kasing, sige, ito kasing kasong ito, actually pwedeng diretso ka agad ito eh. Na kasi may video, may ganito, may ganyan. Pero yung pagdaan kasi sa barangay, parang nakasanayan na kasi tayo mga Pilipino kung hanggat sa maaari, kung makukuha sa maayos na usapan, di ba? Pero dahil nakikita natin na hindi nga medyo takot, no, ang ating mga complainant kasi former na PNP, doon pa sa istasyon na yan naka-assign, tapos hindi lang pala ito ang unang pagkakataon. So, mas mabuti na siguro na idaan na talaga natin sa proseso.
Opo.
At magpunta na si Tatay Titing at si Nanay Marilyn kay Police Major Remily Iparraguirre, Chief of Police ng Cantilan, Surigao del Sur. Okay? Huwag po kayo mag-alala kasi si Ma'am Remily, pwede ba na makikisuyo kami kay Major Remily na kung pwede bang puntahan ninyo or makapagpapunta para may sasama po kay tatay at kay nanay kasi takot po sila eh. Normal na takot yung nararamdaman nila dahil para sa kanila, person in authority pa rin yung kalaban nila.
Opo.
Tapos baka pwede po na yung baril ay since expired na, no?
Yes po, ma'am.
Kasi kung dati, nung nangyari, ang sabi kasi ni Major, hindi pa expired. Pero ngayon expired na, pwede bang i-check natin? Or baka pwede nang i-confiscate kung expired na nga. Meron bang ganon, Major?
Pwede po, if ever na hindi po ma-renew niya yung license of firearms niya, i-deposit po yun sa police station, sa nearest police station. Dapat na-deposit po yun.
Ayun. So, aasa po kami, Major Remily, na...
Ma'am, excuse po.
sige, sige, Robilin.
Ayun po yung isa naming inaano na sana po matanggalan siya ng ano, license to carry the ano, baril.
Oo.
Kasi baka sa susunod, sa iba naman niya gawin.
Kasama na yon. Kasama na yon sa mga ikakaso, di ba?
Mm.
Kasi hindi nga siya responsible holder.
Tapos, isa pa pang ano. Opo.
Oo, may violation.
Tapos
Mm-mm.
may isa pong nakakasama ng loob kasi yung papa ko po na-trauma talaga siya. Tuwing alauna daw nagigising siya, di siya nakakatulog.
Mm-mm.
Tapos,
Ninenervyos.
opo, tapos nung nagharap sila sa barangay, tinawanan pa siya nung retired police, tapos sinabihan pa daw siya na bigyan kita pampatawas para mawala yung ano mo.
Ang Wanted sa Radyo ay magbibigay ng tulong at kung kinakailangan na puntahan kayo dyan, pupuntahan kayo.
May sakit kasi yung tatay ko, ma'am, kaya.
Oo. Pero sa ngayon, dun muna tayo kay Major Remily Iparraguirre kasi magpapadala siya ng tao. Okay? Tapos ipapacheck. And then, Major, baka pwede po na yung request nila, no, just to confiscate or kasi may nangyari nga. Tsaka kung isurrender muna dyan sa inyo para lang po maiwasan ang hindi magandang mangyayari.
Yes po. Yes po, ma'am. Yan po ang mangyari.
Okay.
No worry talaga sa family ng komandante. So far, wala pa naman kayong narinig na mga ano ng mga PNP.
Yes.
At saka, kung isipin, babae po ako.
Yes. Oo.
Concerned talaga, especially on family.
Oo.
Siguro,
Major, pwede po ba
Sabi niya,
ngayon na po sana.
ngayon mapuntahan na?
Opo.
2:30 pa lang naman, may oras pa po. Baka meron tayong pwedeng papuntahan na doon para lang mapanatag po ang loob ng mag-asawa.
Pwede, pwede.
Okay. Ayan, narinig nyo ha?
Ngayon na po.
Okay. Maraming salamat, Major Remily.
Ito, ma'am.
O yan, action agad si...
Ipakuha ko na lang.
At saka tama siya, babae.
Apo, thank you po.
Oo. O, di ba?
Yes.
Women's Month. Women's Month ngayon. Ha?
Hindi naman kayo pababayaan nila, Major.
Hindi kayo pababayaan ni Major Remily.
Don't worry.
Major Remily, maraming maraming salamat po. At kay Manong Gilbert, ang ating retired PNP, nakotay, malaki ang sasagutin ninyo.
Yes, ma'am.
Pero ayan, kailangan kayong humarap sa proseso. Okay?
Yes, ma'am.
Okay.
Yes, ma'am.
Okay. Shari?
Sige po.
Okay.
Ma'am, kausapin po kayo sa kabilang studio.
Ah, sige.
And yung ngayon naman po, ma'am, huwag po kayo mag-alala kasi papupuntahan na po ni Major, ito, Major Remily, sila Sir Gilbert at
Remily.
Apo, thank you po.
papakuha na po natin yung baril.